Grabe, papasok ka na lamang, eh, nagkakaroon pa ng aberya. Naflatan kami. Hindi namin napansin. Buti na lang medyo malapit pa sa bahay. Naflatan kami. Late na naman ito. Grabe. Flat na flat talaga, oh. Buti na lang malapit pa kami. Siguro hindi maintindihan ba't naflatan kami. Hindi maintindihan kung butas. Ay, ang hirap talaga pagka ganito. Minsan-minsan eh, magkakaroon talaga ng aberya. Late ang pasok nito. Late na naman. Anong oras na? Alas 8 na. Hindi mo na nga kinuha yung e-bike. Baka mag-e-bike na lang kami para makapasok lang ako. Grabe naman. Grabe naman. Buti na lang malapit pa. Kung nagkataon, good luck sa amin. Buti na lang medyo malapit pa sa bahay, walking distance pa. Grabe, flat na flat talaga siya. Buti na lang ng ano, napansin ng ano, na flat. Grabe. Di pa kasi na-check bago umalis. Ay, my goodness. Bali nang malate, basta makarating ng safe. Thank you, thank you. Yung mga naman pala, no? Galing din, ano? Wala naman butas.
Hindi ko alam. Malamang meron.
Eh, kasi kung may butas yan, hindi yan aangat. Galing din naman ng e-bike na. Pwede palang ganyan. Kasama ba yan, naka e-bike na yan sana? Pang pahangin na yan. Eh, yun, okay na. Atas na. Binibidyo.
Galing naman ng e-bike na ito, nakakapagpahangin. Mabuti ka, malapit pa tayo sa bahay. Liit-liit pero nakakapagpahangin din pala yan. Yung ilan sa pati. Tigas na to.
Ha?
Tigas na.
Alin?
Kunin ko na lang yung ring.
Butas po yung
Balik, nakaano. Naikabit na yung gulong. Salamat po. Salamat po, naikabit na ang gulong.